Kung kumpiyansa at angas ang usapan, hindi magpapahuli si Jayson Tatum dyan. Dahil sino bang makakalimot ng dakdakan niya sa mukha si L B J ng harap-harapan na may kasama pa ang hiyaw at bangga na kahit si James ay hindi inasahan. At tandaan natin na bente anyos pa lamang rookie na si Tatum sa mga panahong iyan. Kaya maaga pa lang sa kanyang karera naging matunog na ang kanyang pangalan. Sa loob ng pitong taon sa liga, limang conference at dalawang N B A Finals na ang kanyang nakuha na mayroong twenty-three seven and four in forty-six percent na mga numerong kasama. At sino pa bang twenty-six year old sa N B A ang nakaabot niyan bukod sa kanya? Di ba wala na at siya lang ang nag-iisa? Kaya niyang pumoste, sumalaksak at na-develop na rin niya ang shooting niya sa labas. At sa kalibre at resume ni J T sa N B A, iisipin mong isa siya sa mga pinaka-iniidolo sa liga. Pero sa halip, kabaligtaran pa nga ang katotohanan para sa kanya. At siya isa ngayon sa mga pinaka-hated na manlalaro hindi lang ng mga fans kundi pati na rin ng media.
Jayson Tatum, for players that qualify, he's been one of the worst in his tier in the N B A.
Kaya paano nga ba humantong sa ganito ang kanyang karera na minsan pa nga'y tinatawag na choker at pabuhat sa kanyang mga kasama? Kung interesado kayong malaman, halina't samahan niyo akong balangkasin ang kwento ni J T.
Seven six wingspan. Oh! That's a man's jam! Jayson Tatum! Oh my!
Napili si Tatum bilang third pick ng twenty seventeen N B A Draft, chosen by the Boston Celtics. Hindi purong galak ang naramdaman ni J T noon dahil ayon sa kanya ayaw niya noong mapunta sa Boston. Hindi dahil sa ayaw niya sa prangkisa, kundi ando na raw kasi ang mga dekalibreng N B A stars sa sina Brown, Smart at Isaiah. At hindi siya sigurado kung mayroon pa siyang magiging pwesto sa kanilang sistema. Biruin niyo sa N B A debut niya sina Gordon Hayward, Kyrie Irving, Jaylen Brown at Horford ang kanyang kasama sa starting lineup nila. Ganon kaloaded ang kanilang prangkisa. Pero kahit na ganon, fourteen points at ten rebounds pa rin ang kanyang ikinamada. At tandaan natin Cleveland pa ang katapat nila at si LeBron James lang naman ang katapatan niya sa opensa at depensa. At nang magtamo ng season-ending injury si Hayward at hindi na muling nakabalik pa, biglang lumaki ang responsibilidad na napasa sa kanya. Sa walumpung games na nilaro niya para sa Boston, thirty-one minutes ang binigay sa kanya at fourteen points, five rebounds at one steal per game ang kanyang nabaon. At pagtungtong naman ng playoff sa parehong taon, si Kyrie Irving naman ang nagka-injury noon. Kaya ang dating loaded na lineup ng Boston, biglang kay Brown at J T na lang umasa na sophomore at rookie pa lang ng mga panahong yon. Kaya walang choice si Tatum kundi mag-mature ng mabilis para sa kanyang prangkisa. Dahil siya na talaga ang ginawang main man ng Celtics noon at wala nang iba pa. Kaya kahit nawala ang dalawang superstars nila, si Brown at Tatum na ang nagdala sa Boston sa finals ng kanilang komperensya. At sa run na ito, ibang klaseng kumpiyansa ang pinakita ng noong nineteen-year-old na si J T, na kung papanoorin mo ay hindi mo siya mapapagkamalang isang rookie. Tinunaw niya ang depensa ng kahit na sinong humarap sa kanya. At kahit pa mismo ang GOAT ng kanilang N B A era.
At kahit na natalo sila sa Cavaliers sa Game seven ng Eastern Conference Finals nila, sa pinakita pa lang ni Tatum sa unang N B A season niya, ay panalong panalo na talaga sila. Kaya sa kanyang pangalawang taon, mas tumaas pa ang mga ekspektasyon dahil kung nakaabot sila ng wala si Irving at Hayward deep into the postseason, paano na lang kung kumpleto na ang rotation nila noon? Pero sa pagbabalik ng dalawang all-star na yon, naging masama na ang epekto sa laro ni Tatum at sa overall chemistry ng lineup ng Boston. Hindi sapat ang isang bola sa dami ng talento at ego sa lineup nila. Kaya nagtapos ang regular season na pang-apat sila at nalaglag kaagad sa second round pa lang ng postseason. At sa twenty eighteen twenty nineteen season na ito, bumagsak ang kanyang numero from nineteen points per game to fifteen points na lang bawat laro. At sa twenty nineteen twenty twenty season naman, sa pag-alis ni Irving sa Boston, si Tatum na ang sumalo ng responsibilidad bilang ang number one guy ng Celtics noon. Biruin nyo at twenty-two years old, ganun na kalaki ang dinadala niyang ekspektasyon. At hindi lang yon, malaki na rin ang pressure na natatanggap niya mula sa media noon. Pero sa umpisa ng season, malaking improvement na kaagad ang pinakita niya sa kanyang karera. Unti-unti niyang na-develop noon ang tikada sa three-point area at malaking talon sa mga numero niya ang ating nakita. Mula fifteen points per game, naging twenty-four points bawat laro na ang kanyang naitatala. At bonus pa nga ang forty percent niyang porsyento mula sa three-point area. Kaya napabilang siya sa kanyang unang All-Star Game at All N B A First Team selection. At maganda na ang takbo ng karera ni J T noon, posting double-doubles kaliwat kanan sa regular season. Pero isang trahedya sa buong N B A ang noong gumulo at dumiskaril sa momentum ni Tatum.
That retired Los Angeles Lakers basketball star Kobe Bryant has been killed in a helicopter crash. It happened this morning.
January twenty-six, twenty twenty, gumuho ang mundo ng basketball at isa si J T sa mga pinaka-naapektuhan noon. Dahil idolo niya si Kobe at si Black Mamba ang kanyang naging pinakamalaking inspirasyon. Well, kitang-kita naman yan dahil ang style of play ni Tatum ay nakamodelo sa laro ni Black Mamba. Kaya ilang buwan din ang kinailangan ni J T para unti-unting makamove on sa pagpanaw ng idolo niya. At lahat ng pighati at lungkot na kanyang nadarama, binuhos niya sa paglalaro at pagpapakitang gilas sa liga. Kaya sa twenty twenty N B A playoffs, tinalo nila ang Sixers at Raptors para muling makatungtong sa Eastern Conference Finals. At ito na kaagad ang kanyang pangalawang pagkakataon sa loob lamang ng tatlong seasons. At Miami Heat muli ang noong nakaharap ng Boston, pero gaya ng una nilang run sa postseason, kinapos na naman sila sa finals ng kanilang komperensya. Nalaglag sila ng Heat in six games at kahit na twenty-seven ten and six ang average ni Tatum dito, ang mga fans ng Celtics noon ay hindi pa rin nakontento dahil alam na nilang kaya ni Tatum na tumabo ng mga halimaw na numero. Ang katanungan na nga lang kasing wala pang sagot ay kaya niya ba talagang manalo? At sa pang-apat niyang taon, kahit nabudbod pa rin ng forty point performances ang kanyang regular season, dito nangyari ang pinakamaagang exit ng Boston. Unang round pa lang ng postseason, nalaglag kaagad sila ng loaded na Brooklyn Nets sa loob lamang ng limang laro. Ang positibo nga lang sa seryeng ito para sa kanila ay ang individual performance ni Tatum na bumasag ng sandamakmak na N B A records para sa kanilang prangkisa. Sa seryeng ito, he became the fifth leading scorer sa postseason sa edad na twenty-three o mas bata pa. At ang kanyang fifty point performance sa Game three ay ang pang-anim na beses pa lang sa kanilang prangkisa. And ang combined one hundred twenty-two points niya in a span of three games doon ay isa ring franchise record para sa Boston. Pero gaano man kahalimaw ang mga numerong kanyang naitatala noon, Wala rin niyang saysay kung lagi silang kakapusin sa postseason. Kaya ang dating ilang kritiko ni Tatum sa liga ay dumoble ang bilang at mas umingay pa sila. At marami na ang nagsasabing walang mararating ang kanilang prangkisa hanggat kay J T nakasentro ang kanilang sistema. At kahit ang ibang analyst at ibang miyembro ng media ay nakisawsaw na sa hate at pagbatikos sa kanya. And sa pag-uumpisa ng twenty twenty-two season, nagmukhang tama ang mga hinala at mga kutob nila. Simula pa lang ng regular season, nangamote na ang Boston at twenty-seven twenty-five ang naging kartada nila noon. Madalas silang machoke at ilang beses nilang sinayang mga maaga nilang lamang na binabaon. November twenty-one nga kontra Chicago, nineteen point lead ang kanilang sinayang at nabaligtad pa sila ng Bulls noon. At nineteen points din ang sinayang nila kontra Milwaukee nung Pasko, pero hindi pa yan ang lowest point na kanilang season dahil nawalan din sila ng twenty-five point lead kontra Knicks at natalo pa dahil sa game winner ni R J Barrett na ito.
Finds Barrett. Get a shot up. This is for the win. Oh! It's good! Off the window!
And you can only imagine ang backlash kay J T at Brown sa mga panahong yon. At isa sa mga naging question ay fit ba talaga silang magkasama sa iisang rotation? Pero kahit na anong ingay ng mga haters at media noon, hindi naman nagpagulo at nagpaapekto ang pamatay na duo ng Boston. At isang tweet lang mula kay J B ang kinailangan nila para magising silang lahat at mabuhay ang kanilang sistema. Kaya huling thirty-one games ng prangkisa, twenty-five games lang naman ang naipanalo nila. Kaya nagtapos pa ang season na sila ay pumangalawa. At yun din ang naging best season ni Tatum sa kalahating dekada niyang karera sa liga. Pero more importantly, for the first time in his career, nakatungtong na siya sa N B A Finals. Winalis nila ang Nets sa unang round at inungusan ng Heat sa Game seven ng Eastern Conference Finals. At sa N B A Finals na yon, ang Warriors ang kanilang nakalaban. And unfortunately for Tatum, na-expose ng depensa ng Golden State ang kanyang kahinaan. Sa fourth quarters ng serye yon, lagi siyang hindi maramdaman. At sa Game six ng serye kung saan nakataya na ang kanilang championship run, thirteen points lang ang kanyang naitala at six out of eighteen lang ang kanyang porsyentuhan. At ang masama pa dyan, limang turnovers pa ang kanyang sinayang. And get this, sa seryeng ito na tumagal lang ng anim na laban, twenty-three turnovers in total ang nakarehistro sa kanyang pangalan. With one hundred turnovers sa twenty twenty-one twenty twenty-two postseason na ito, siya ngayon ang may hawak ng N B A record na pinakamaraming turnovers in a single postseason. At dyan ang gagaling ang hate at kritisismo sa laro ni Tatum. Sa mga pinakaimportanteng laro o moments para sa Boston, tila ba nagkukulang o tuluyang nawawala ang kanyang kumpiyansa at talentong baon. At ang kanyang inconsistency ang punot dulo ng pagdududa sa kalibre niya bilang isang basketballista. Patunay sa seven game series nga ng Eastern Conference Finals kontra Miami sa nakaraang taon, twenty-three percent lang ang kanyang porsyento sa tres. At nagtala pa siya ng three point seven turnovers kada laro, kasama itong tatlong sunod-sunod na turnovers sa final minutes ng Game seven na nagpatalo at sumelyo sa kapalaran ng Boston.
Tatum fakes the three. Another trouble.
Ang istorya ni Tatum sa N B A isa sa mga pinaka-polarizing na kwento sa liga. Tulad ng brandang basketball na kanyang pinapakita, maraming anggulo at perspektibo ang iba't ibang fans at analyst sa kanya. Minsan kay LeBron o Kobe siya nakukumpara, pero madalas ding nauwing ala Jordan Poole dahil sa inconsistencies at blunders na kanyang ginagawa. Pero kung tutusin, malayo na ang narating nitong si J T in terms of achievement sa liga. At dapat sana'y nahahanay na siya kay Luka dahil halos magkasing edad lang naman sila. Pero sa halip, halos magkabilang mundo ang turing ng fans at media sa kanilang dalawa. Mahal ng N B A narrative si Luka, habang si J T naman ay parang sirang-sira na. Pero dahil na rin siguro nasa isang powerhouse na team itong si J T, at pagod na ang mga fans na bigyan siya ng tsansang patunayan ang kanyang sarili. Dahil ilang beses na bang nakarating ang batang ito sa N B A postseason? Pitong beses sa loob ng pitong taon, hindi pa siya nakakamiss ng playoffs, biruin nyo yon. Kaya ang twenty twenty-four N B A Finals ngayon ang kanyang pagkakataon para linisin ang kanyang pangalan at patunayang kaya niya at siya ang nag-iisang hari ng Boston.